Mamaya ah. Sabihan mo ako.
Mga 1 year na nga po pala.
Andiyan, ang dala ko na.
Thank you so much.
Sabihan lang ako ni Mama Joel kung pwede na. Oh, nagulat ka. <laughs> Ayan na.
Wow!
Oo.
Sa akin po ito lahat?
Buksan. <laughs> Kay Ken yung isa.
Kay Ken yung isa. Yung isa.
Kaya nabubuksan mo lang siya tapos ibabalik ko sa bahay.
Okay. Picture na. Cute! Ang laki!
<laughs> Ang laki. Ayun. Oo.
Bigat!
Oh. <laughs> Ang laki.
Wow!
Ah, ang laki oh.
Cutie! Ano nakalagay? Blue Magic.
Blue Magic.
Cute!
Yeah.
Thank you po!
Ayan.
Arigato!
Ito.
Gusto ko kaya.
Ito kay Mami Cheryl.
Sige na.
Pwede na yan. Ano kaya yan?
Ay, cute! I love caps. Ito sa atin ko next time.
<laughs> Wow.
So, pag nahuli niyo ako sa labas, na ito yung Alam niyo ako yun.
Oh. Ah, di ba mahilig ka rin magaganon?
Cutesy!
Yan.
Thank you so much!
Okay.
Save na kami. Okay. <laughs> Ang cute talaga nito! Ah!
<laughs>
Baby. Ba't siya may hoodie? Hoodie niya dinosaur. <laughs>
Yung kay Ken, di ba bubuksan?
Ako po bubukas?
<laughs> Oh, siya na lang.
Dapat siya. Dapat siya na lang.
Ah, sige. Dalhin ko na lang mamaya ulit.
Hug na lang natin.
Hug mo na lang yan. Ah, ano na lang, message na lang.
Message. Ayun, syempre, una-una sa lahat, thank you so much po sa inyong mga efforts. Thank you dahil love nyo kami ni Ken. And sana po hindi kayo magsawang magsuporta. We love you guys so much. And masaya ako na nagkaroon ng mga friendships through Kenjill. So, masaya po ako na nakilala ko kayong lahat. And thank you so much sa mga gifts. Thank you sa effort. And thank you sa time. I love you guys so much.
Okay.
Mwah!
Thank you, Jel.
Thank you.
Happy anniversary.
Happy anniversary.
Happy